Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung kayo po ay bago lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At syempre, pakiclick na rin po yung bell button para po kayo ay ma-update sa aking mga susunod na video. For this video guys, i-share ko lang po sa inyo kung paano kukunin ang link ng posts sa Facebook. Ito po yung aking Facebook. Nakita niyo po yun guys, so yung posts about videos and more. So dahil sa post tayo ngayon, click natin yung post, ganyan. Sa baba, scroll down lang. Yan. Baba pa. Ayun. And guys, so sa baba, nakita niyo po ba yung dito, share. Share. Ayun. Like, comment, share. So, itong share guys, i-click natin yan. Click natin yung share. Tapos, dito sa gilid, ayan. Ayan, link. Copy link. Yun. Link to post. Ano sabi? Ulitin ko nga. Link to post copied to clipboard. So guys, nakopy na siya. Yun na. Thank you for watching. Bye.